So, hindi mo alam kung kailan ka babalik?
Mahal, isa itong misyon na walang return date. Tutuklasin ko ang mga sikreto at misteryo ng solar system at higit pa. Pinangarap ko nang gawin ito noon pa.
Basta, ipangako mong babalik at babalik ka sa amin.
Oo, babalik ako. Pangako sa'yo.
Uy, Astrodude. Ito ang United States of America.
Oh, kinagagalak ko kayong
Ganon din, pwede bang siguraduhin mong mag-uwi ka din ng space oil, okay? Ingat! Sinabi namin na may oil sa space para i-fund niya ang misyon. Ang dali niya talagang utuin. Okay, 5, 4, 3, 2, 1, lipad!
Uy, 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 sandali! Wow! Simula nung maliit na bola pa ako, pinangarap ko na maging isang astronaut. Ilang taon din ako nag-ensayo at nagsakripisyo para lang sa oras na ito. Tulad nga ng sabi ng marami dyan, ang pagmasdan ng daigdig mula sa kalangitan, ang sabi mababagong pagtingin mo sa buhay pag nakita mo ito. Kung totoo ito, ibig sabihin...
Kumusta, munting nilalang? Welcome sa Kalawakan!
Hoy, Earth! Pagsabihin mo nga mga Earthlings mo na tigilan ang pagpapadami sa solar system na para mga kuto!
Oh, wow! Gusto ko siya makita! Hello, Astro Dude!
Kumusta kayo lahat? Ito pala ang opisyal na bersyon ng Pampilipinas ng Solarballs Philippines! Para lang itong planetballs may Mrspherical Twist. Marami pa kami naihanda para sa Solarballs Philippines, kaya halina and subscribe. Saan na yung mga tanod? Oh, naku po! Alam!